Hi guys, welcome back to my channel, Saudi Boy Vlogger. Ah, dito tayo sa bahay ng hipag ko guys. Ayan. Eh, inayos nila guys, uh, tinambakan ng ano, mga buhangin. Uh, lupa pala, lupa. Ito po guys, oh. Kita ko sa likuran guys, ah. Ayan. Dito tayo sa umpisa guys, dito ganyan. Puro damo dito to eh. Puro damo guys. Ayan. Ah, malinis na pala hanggang dulo. Ayan. Ah. Tapos na. Luwag na pala tong bahay ni Jonah. Sitik.
Hmm.
Ano yung cellphone mo sa loob? Oh, kaway kaway. <laughs> Ayan oh. Oh, ayan sinasabi ko eh. <laughs> Ayan guys, dati damuhan to eh. Akala mo ano eh, nasa gubat eh.
Niyari namin bahay no, yung tambakin.
Oh, yari na oh.
Eh kasi dito sa atin umuulan.
Ito, tama-tama to uh, ilang kwarto pa kaya to.
Hey guys, welcome to my
Dalawang
Ito may project ulit tayo pag nilagyan ng tatlong pintulatan.
oh, hanggang, hanggang sagad yan oh.
Kaya tinatanong nga kung mayayari na nga daw, magpapabuhos uli ata ng sampu pa uli.
Oh.
Yan naman. <laughs>
<laughs> Alam mo ba sabi ni Randy nga dyan, nanay sana kasama ako nila.
Oh.
Nako eh, asaan ka? Nasa Tarlac ka. Baka kapagdating mo, yari na. Eh, yari na nga pala.
Ay, ma. Eh, ano mga sweetheart, marami pa palang kulang, ano?
Bet, eto pala.
Ayan, naka-vlog na nga eh, oh. Oh, kaway-kaway guys.
Bet, hindi lang pala trenta truck ang papasok dito.
Sapung ayan oh. Sampung truck pang kulang dito eh. Bago matapos yan itong kabila.
Hindi pa nakakarating doon.
Kulang pa eh. Kulang pa.
Kaya nga.
Puro mais may na, kalahati na rin.
Gubat, gubat po ang init.
Malalim, malalim.
<laughs> Gubat po ang init.
Ah.
Oo.
Ayan, yun yung sinasabi ko sa'yo,
May tubig lang yan.
Yan guys.
Kasi sabi ko nga dito,
Jet, yung doon, may kanal ka ako.
Ah, po, yun.
isama kahapon, sama mo na kay tatay mo doon, magtapas na. Kaya na hika nanay nila yun. <laughs> Pwede na nila isingit yun.
Ah, hindi rin po, baka mahirapan din si...
Ayan. Kaya ano, eh, sa bagay, ang tinanggal nyo lang naman ay puro ano eh, no?
Mahirapan din po sa tatay din eh. Mahirap.
Yung ilalim ay tatambakan eh.
May tubig.
Yung nga sabi ko, may tubig, kailangan ako,
Kaya nga, may tubig.
Hmm, matambakan muna.
malalagyan muna ng lupa yan bago nila makuha. Ayaw nyo kasi maniwala sa akin eh.
Ayun.
Ako, ano,
Naniniwala naman.
Paniwala, paniwala na nga eh.
Relax. Relax. Eh, dalawa na tayo high blood.
Ay, picture, bi, ano nyo, bibidyo.
High blood na nga ako, mag-high blood ka pa eh. Dalawa na tayo high blood dyan.
Ayun yung puso mo ng saging.
Asan ba yung sinasabi?
Ayun.
Ma, i-adobo.
May bunga ba, Bobby?
Maliliit po.
Ah, eh, okay na.
Oh, pwede na rin yan pagtiyagaan.
Ah, guys!
<laughs> Malaki ba? <laughs> Maliit lang guys yung puso eh. <laughs> Puso na may saging.
May camera ko dito.
Sayang.
Ayun pa yata, may bunga pa yata doon, ah. Na nakabuwal. Oh, isang bangus na itutumbay.
<laughs> Isang bangus ba? <laughs>
May bunga naman ba? Wala. Ay, ilan?
Wala. Payat. Po ba? Nakabuwal. Wala yata yun.
Kung tingnan na lang to, mga sampung truck pa.
Ang hangin kanina ulan, no?
Sagad niya sa pader.
Ano nga ba yun?
Camera. Bibidyo ko.
Ay, hindi ko alam.
Oh, ay, ay, dyan, dyan na nga sa messenger.
Eh, nakita, nakita mo.
Hindi ko rin alam to. Alam niya parehas tayong lula sa cellphone.
At saka, full ano na yan.
Ayan oh.
Hindi na nga makapag-update.
Hindi na may da, hindi may download yung
Luwag na, maluwag na. Dito na lang problema. Matambakan yan eh.
Hindi ka na kasi naman.
Ocho mil daw. Pa- Pautang mo muna ako.
Oh, nag-vlog ka rin?
Hindi, papakita ko yung bunso.
Sa, tawag dito?
Saan?
Yung ano yung mga inuutangan ng mga diamond.
Kalahati lang bunso ang nalagyan.
Tulugan. Wala pa, wala.
Anong kalahati?
Uubos ka pa ng
May,
Hindi yung hindi mo
trenta.
paano kalahati?
nagbabayad.
Hindi nga, kalahating side lang.
Home credit!
Kaya lang ba pag first time siyang ano, Hindi pwede.
Ayan, ang ano. Oh.
May bayad pong para forty, forty percent niya pa.
Okay guys, salamat guys.
Ay, makikita niya na ano, oh, na may lungkaw pa.
Tapos na. <laughs>